Elias, unsa may atong kalihukan karon?
Gusto nimo ipakita ko stepping?
Sige.
Fast and learn. Ana siya oh. Kantahi.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, nagtindag barbecue. Mutusok siya, mutusok sab ko, inig tungang gabi eh, tusok-tusok ang karne. <laughs> Tusok-tusok ang litson.
Ini si Idlas.
Agay, kay si Elias. Oh.
Superman ni Superman.
Ah, Superman eh, di ay.
Ay sayo ni Superman ana oh. Ay sayo ana sayo ana.
Sabi sa'yo ni. Wah! Wah!
Oh. Ay sarado na CR.
Uy, uy, Elias boy, Elias boy, kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, kanang anak sa maligno. <laughs> Mutila siya, mutila sab ko. Ito nga gabi eh, tila-tila ay pirme. Wah! <laughs> Unsay motto nimo karon, Elias, sa imong life nimo?
Moto kanang mukaon og para malibang way tayo tayo.
<laughs>